Po, nagsangag po tayo. Sangag tayo ng kanin. Para sa ating, lagyan po natin ng magic sarap. Kunti na lang ako para masarap. Wala na. Inubos ko na lang guys kasi konti na lang. Tapos nagprito din ako ng manok. Pakpak lang guys. Pakpak lang. Lagyan natin ng asin. Konti lang. Kasi bawal ang maalat. Baliktarin natin. Tamang balat guys. Ayan, balat balat. Luto na. Tama na yan.
Ayan. Ayan na guys. Ito yung ulam namin. Bangsilog. Bangsilog. Long silog. Bangsilog lang. Chicken log. Wings log. Ayan siya guys. Ayan. So, kakain na tayo ngayon. Maya na tayo mag-call. So, may ano rin kami. May rice. White rice din kami guys. May ano kami. Sinangag. So, kakain na kami guys. No? Wait lang, may banana din kami. Ayan guys. So, kakain na kami ngayon. Naka-ready na yung toyo ni Sheila. Okay.
Nila. Saan yung kape?
May design design ba siya siya? <laughs> Coffee. May design ba siya siyang coffee? So, water lang ako.
Pabulay lagi.
Wala kay kutsara dahil pagdala. Let's eat, goodness.
This it.
Let's eat. Ready to eat it. Kain tayo.
This it, guys. This
Magkamay. Kasi masarap kumain magkamay.
Nay, kamatis diha.
Wala dire.
Oh no, why no kamatis?
Kamatis lang. Ang sarap. Bangus ko guys, naka-marinade na yun. Mm. Sarap. Okay. Uy. Hirap magplaster sa kamera. Wala kasing patungan. Kain na tayo. Hindi ako magsawsawan guys kasi maalat. Hindi maalat ang pagkain ko. Ayoko sa maalat. Suka sana. Special coffee. Gumawa sila ng sawsawan.
Yung talagang sawsawan na masarap. Toyo, lemon, kalamansi o pipino.
Nga gani lemon, kalamansi pa ta.
Mm.
Kamatis.
Kamatis pala. Gumawa pa siya ng sawsawan, ako kumain. Nagmamadali ko guys ng marami magawain sa kusina. Ulam namin bangsilog, hinangaglog. Diba?
Sinangaglog.
Bangsilog, sinangaglog. Kasi may itlog eh.
So, dahil ng silugan, di din na sinangag.
Bang, silog. Ang bang silog, bangus lang itlog.
Kaya nga, ang silog, ang silog, di din na sangag.
Hindi ay. Ang loob, itlog.
Kaalam ka muna gani na siya isa ka meal. Ang tawag silugan. Ano, ay apil pa man nimong sinangag.
Oo. Ano pa? Taba talaga sa bangus. Taba sa bangus.
Kaya, kabalo mag, ano, mili og ano, bangos. Ano ba? Kaya, ano,
Ang pera ng lemon na kuhaan na nimo dahil. Ayan.
ay, nako.
Sawsawan.
May kutsara. Parang ba siya?
Man nasa ko akin nakubag ako mata.
Hmm?
Iya naggamay kan.
Di mo makita kayo nakaharap mo. Di mo? Opo. Hmm. Sarap.
Naman sa ano ketchup.
Ano na kita?
Hut na.
Ulot na.
Hmm. Nahulog ba ito?
Ha?
Nahulog pa ba?
Sarap niya. Mabuti kayo hindi nawasak.
Ang sulod.
Tapos na ako guys. Hindi ko naubos yung bangus. Bye.